You could know? try to play, but you never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing, ain't easy. Bloody hands, stained from the people who deceive me. Bloody hands, break through the chains, go free me. Looking for chance. Train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest. Put me to the test. Expect nothing less, should check as I'm chess. What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine pen, it's a blessing. New focus, no guessing. Just bought an obsession. All in his possession, you got the retention, I'll leave an impression and take your redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. 11 11, it's time for progression. Oh. You could try to play but you never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing. tara guys tabo muna tayo tama ng background. spine tree Yeah, you can say no free yeah, yeah, yeah. You so he's been looking for somebody di who can save him, instead of, him. instead of searching inside for what they gave him hmm, a strong will strong mind causes mayhem we could change the world change times the them Staying on pace running the race life is a race and no room for the asthma gagging and to perform in i am ambition in the right mind can take you so far it's like you lived a few and Hani labi ang bagay sa Pilipinas. Ayan nyo guys Ang presko rito Medyo makulimlim nga lang Siguro dahil maaga pa rin naman Pare, ano? mo? Pagod na kailang ikot ka na pare. Dalawa. Ah, buo ba 'yon o buong ikot ba o yung May ano po. lang? Hindi buo. Hindi <laughs> buo. Para si <laughs> Onkey, parating na. Pangilang ikot na yan, Onkey. Pangalawa na ako, una. Ayun. <laughs> <I don't>. Ayun. <laughs> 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 Iyon, mga katambay. Pupuntahan lang namin ni Barangit yung dulo ng Sirasa Beach. Ito ang ito park. Ito <of> ang ito park <laughs> o Basta nandito kami sa Sirasa Hindi nang namin alam kung park ba to o beach Di yeah, ba pare? Yes pare right. uh, Ayan oh. Kami mag-relax re Dahil ngayon ay Linggo Jogging time Tsaka relax time Di yeah, ba pare? Yes sir saka ah, pansin mo pare walang ano walang nik nik no hmm. hindi kaya dun sa ibang mga beach na madaming <laughs> tuwan tuwa si miss april eh oh. ngayon lang talaga nakawala ah. tuwan tuwa oh, hmm. si ah oo Ayan guys Pauwi na ang Hindi naman pauwi pa Papunta na dun sa ano cottage hmm. Pupunta na kami sa talagang sadya namin dito Ano ba talagang sadya natin dito pare? Ang kumain Hindi naman talaga magjaging eh Di ba ate Linda? Ay, hindi naman sa ganon Hindi naman sa ganon Pinamisan ka ba ate Linda? Of ah, course Sinabayan mo ba naman si mam? Ang lakas tumakbo niyan eh Oo sabayan si Oo kami nga ni pare Jic Uh, hindi namin kayang sabayan yan, yan eh tapos lang ano niya si April <laughs> o oh, si April tsaka si Hiner tsaka si Sir Hiner yan yung sila silang oh, magkakala o si Hiner ano grabe oh. kumusta naman ang picture ang picture picture doon maganda ang photoshoot. Abangan nyo siya mamaya sa tambayan ni Bal. Oo, abayan nyo mamaya. Tambayan ni Bal. Mamaya na yun? In... Mamaya na i upload? Hindi, next week. Hindi, <laughs> <laughs> mamaya kasi yung upload ko yung doon tayo sa ano. Biraka, so. Hi, Miss April Kumusta yung takbo? Pinawisan ka ba? Medo. Sa kakaihaw? Sa kakaihaw, nga Ah, ganun. Hindi Boringan. naman. Ay, ay, ayun ang Ayun ang galakan. Ay, dalawa. Ang nila. Ay, dalawa. Ay, dito ko lang, baka naman tayo harangan yan. Ay, mo ano, na. Tropa yan eh. Katulaw <laughs> Naamoy nila yung amoy Dito si kuya ah. Ito kapatid ko. Ay, may anak yata kasama oh. Saan? Na, sa Naku, saan nasa taas? sa amin yung pinasok ay, ba Ayun yung, yung... yung... Ano yung ano anak ko. Umgoy? Ayun yung anak nasa ano? Isa dito at sa, sa dibdib niya. Dumididi. Pambata fundan e ng uwi dito. Oh. Tayo yung Oh. Go. Ayun oh, yung mga <laughs> mga mananak <laughs> natin oh. Bat ang bagal nyo na humakbang, parang pa gutom na gutom na kayo ah Kumain Umusay ini, how do? Umusay ini natin. na yung namin ngayon. Courtesy of uh, Team Soroso. Hay na na. Na na. Ka Team Wara. Oh.

Eh okay, pare, meron na ako dun. Tayo, okay. ayun, kunin ko rin 'yan. Eh oh. ano? Kanya-kanyang wistuhan na oh. 'o. Picnic. Ano 'yun pa?